Halika't pakinggan natin ang kwento ni Erus. Isang kwento to ng isang paglalakbay na, grabe, punong-puno ng pagsubok, ng sakit, at sa dulo, isang tahimik na paglisan.
Pero bago tayo magsimula, isang paalala lang ha. Ang kwentong ito, mabigat. Puno to ng mga tema na maaaring magdulot talaga ng matinding kalungkutan. So pakinggan natin to ng may bukas na puso at higit sa lahat, pangunawa.
Ang kwento ni Erus, alam mo, nagsimula yan tulad ng marami sa atin sa isang alaala ng panahong masaya pa ang lahat. Yung mga araw na ang ngiti, parang ang dali lang mahanap sa kanyang mga labi.
So, si Erus, lumaki siya sa piling ng lola niya. At dito, dito niya naranasan yung kahit kaunting kasiyahan bilang isang bata, alam mo yon. Pero pagkatapos ng elementarya, kinailangan niyang lumipat. Doon siya tumira sa bahay ng tiyahin niya sa Marikina. At sa simula, okay naman lahat, maayos. Naramdaman pa rin niya kahit papano na minamahal siya. Pero may isang pangyayaring nagpabago sa lahat. Bigla na lang, yung bahay na dating masaya, biglang nabalot ng lungkot, ng galit, at ng sama ng loob. At dito, dito nagsimulang mag-iba ang takbo ng buhay niya.
At habang lumilipas ang panahon, yung tahanan na dapat sana'y magiging kanlungan niya, naging lugar kung saan unti-unti niyang naramdaman na para siyang iba, isang dayuhan sa sarili niyang dapat na tahanan.
Paano? Well, naririnig niya yung mga kamag-anak niya na kinukutya yung mga magulang niya. Tapos isipin mo, sa buong bahay ng tiyahin niya, walang, walang ni isang picture niya na nakasabit. At pag may handaan, alam mo kung nasaan siya? Laging nasa kusina, naghuhugas ng kaldero, naglilinis, tumutulong sa lahat ng mabigat na gawain.
Sobrang linaw ng pagkakaiba, di ba? Habang yung mga pinsan niya, ayun, naglalaro, nagkukwentuhan, nagsasaya sa loob ng bahay, siya naman nandun sa likod, parang nakakakulong sa mga gawaing bahay na parang walang katapusan.
Kaya sa isip niya, bilang isang bata, nagsimula siyang magtanong, bakit sila pwedeng maglaro? Bakit sila pwedeng magsaya? Bakit ako, nandito lang, nakakulong sa mga trabahong bahay? Yan yung tanong na sumasalamin sa inggit at kalituhan na unti-unti nang lumalamon sa kanya.
At lahat ng sakit, lahat ng sama ng loob na kinimkim niya, parang isang bulkan, nag-iipon ng galit at malapit ng malapit ng sumabog. Ayun na nga, isang araw habang busy na busy siya sa isang inuutos sa kanya, bigla siyang tinawag ng pinsan niya. At ano? Inutusan na naman siya ng iba kahit hindi pa niya tapos yung naunang gawain. Doon na, doon na siya napuno, hindi na niya napigilan yung sarili niya. Sumagot siya. Teka lang, hindi pa ko tapos. Ano pa ko dito, katulong?
Yung sagot ng pinsan niya, parang isang malakas na sampal na gumising sa kanya sa masakit na katotohanan. Ang sabi, di ba obvious? Grabe, sobrang sakit nun. Naghimagsik talaga yung kalooban niya. Nagkulong siya sa banyo. At habang nakatingin sa salamin, tinanong niya yung sarili niya, ano bang ginawa kong mali? Masama ba akong bata? At doon, doon siya umiyak ng paimpit kasi ayaw niyang may makarinig sa kanya. Akala niya, yung pagsagot niya, yung paglaban niya, eh magdudulot ng kalayaan. Pero hindi. Sa halip, yun pa pala ang naging simula ng mas matindi, mas malalang kalupitan.
Mula nung natuto siyang sumagot, lalong lumala ang lahat. Itinapon yung mga gamit niya palabas ng bahay, naranasan niyang palayasin, saktan, sabunutan, hanggang sa punto na sinira yung uniporme niya sa eskwela.
Pero sa gitna ng lahat ng to, may mga nagpakita ng simpatiya sa kanya. At siya naman, nagtiwala. Akala niya, sa wakas, may kampi na siya.
Pero isang araw, narinig niya sila. Yung mga taong pinagkatiwalaan niya, yung akala niyang kakampi niya, palihim siyang pinag-uusapan. At kanino pa? Sa mga tao mismong nananakit sa kanya. Yun na, yun na yung huling patak. Sobra na.
At sa puntong yon, wala na, wala nang natira, wala nang lakas para lumaban at wala na ring luhang pwedeng iyak. Kasi naubos na, naubos na ang mga luha niya.
At dahil doon, umalis siya. Tahimik lang at hindi na siya bumalik. O kahit lumingon man lang. Ang kwento ni Erus, isang napakasakit na paalala, no? Tungkol sa mga luhang hindi natin nakikita sa loob ng isang tahanan at sa bigat ng krus na binubuhat ng mga boses na hindi kailanmang napakinggan.